Idol, maglulugaw po kami ng ano, ng itlog ng itik yan, marami. Tatlong tray po yan. Bali, tatlong tray. Kung 90 yung darating na bisita, tag-isa sila, no? Ayan po. Ako pagka nagbabalat ako, gaganyanin ko muna para po mabalatan ng todo. Yan, oh. Ito po. Kasi hindi naman malulusaw yung ano niya, yung puti niya. Ah, hindi linagyan ng asin. Dapat linagyan ng asin ni tita bago ilaga. Pero okay lang. Okay, tingnan mo. Pero, ayan po. Pagka dinurog mo, pinaikot mo yan, hindi po ano. Kasi na, hindi naman ano yan, ano tawag diyan, yung mabubuwang. Kasi may puti po siya eh. Meron siyang puti na nagdadala na sa dilaw. Ayan po, ang ganda niya. Good morning, good morning. Ito po, mayroon na nagtumulong sa akin, nagbabalat ng itlog. Yan, oh. Ah, magaling din yun ah. Yun, oh. Ganun talaga yung pagbabalat. Yan. Yung pag, yan. Pagka ginanon mo, iro-roll mong ganun para ano lahat. Kasi hindi naman ano, sasabog yung puti niya, yan, oh.
Natutunan.
Ah, oh, ayan na. Salamat ha. Diyan muna kayo at manguha kami ng talapia, ano? Upo kayo para hindi kayo ano. Good morning, good morning. Luluto tayo ng hotdog na marami, mga idol. Good morning, good morning. Maglalagay din akong itlog dito para steam lahat yung ano, masustansya. Yan. Tatlo. Good morning, good morning. Itlog na steam, itlog at saka hotdog, mga idol yan. Good morning, good morning. Tatlong tray na itlog, mga idol yan, arroz caldo. Oh, yan ah. Iyo. Dahil may tumulong sa atin na idol, taga ano, Pangasinan na yan. Iyan, oh. Unahin, siyempre, napagod sila, sila nagbalat, Rudy Boy. Sila muna ang papakainin natin. Pero pakainin natin lahat yan, Rudy Boy. So, Rudy Boy, masyado kang ano. Si Rudy Boy ngayon ang ano ko, ang ito.
Idol, thank you po. Kain po tayo.
Mayroon pa tayong tilapia dyan at saka buro. Baka ano pa lang ito, anong tawag dito?
Appetizer.
Ah, hindi, ano lang yan, yung warm up. Warm up.
Palang, warm up.
Ayan. Yan, Kung gusto niyo pa sabaw para tuloy-tuloy yung pawis, yan, maganda sa ano yan, malakas magpasimilya yan para yan, makasusumilya.
Kain po, kain po. Kain po tayo, mga idol.
Good morning, good morning.
Opo.
Tilapia, walang kamatayan, mga idol. Good morning, good morning. Tayo. Kain na tayo. Masarap niya. Kakain na kami ng ano na, masarap ba yung arroz caldo, tita?
Opo.
Ayan, tita, ayan. Ah. Ayan, tita, ayan, harap ko muna dito. Ayan, oh. Ayan. Mga kamag-anak kong taga Gatchawin, yan, oh.
Ayan, ito, idol natin. Kukuha ng isang pam para doon sa...
Sarap po ang lugaw niya, idol. Lugaw pa lang, ulam na.
<laughs> Masarap po, mga idol. Ayun, ha, talagang nakakakain yung bata. Ayan. Ano lasa, idol?
Po, kain po tayo. Sarap, idol. Masarap po.
Warma pa lang yan, ha?
The best.
Kain po, the best. Tilapia niyan.
Ah, talaga, ha? <laughs> Talaga. Mama, nagpipirito pa ako. Morning, ito po yung mga pinsan kong kababata ko, kapatid ni Boyet ko. Ayan, si Marites, galing siya ng ano dati?
Abroad.
Sana abroad?
Saudi, Bahrain, Jordan.
Ang dami mo napuntahan, ano?
Nakarating na ako ng Amerika, pinsan.
Ah, ito naman si Benben, kapatid niya.
Ben Ben po.
Nung maliliit kami, magkasama-sama doon sa tapat ng bahay namin doon. Kapatid ni, oh, kami at tabing ilog, sila sa likod. Ito, asawa mo, Benben?
Oo, kuya.
Ilan ang anak ninyo?
Apat.
Ayan, umuwi sila, galing sila ng Pandi, tsaka Oh, yan, birthday po kasi ni Boyet sa Martes.
Doon kami pareho.
Ngayon gagawin. Pero dito po gagawin, pati dito sa akin. <laughs> Ayun na po, mga idol. Good morning, good morning. Isang itlog na may kanin, tsaka isang hotdog, ano, Rudy Boy? Sa'yo, Rudy Boy, nasaan? Ganito lang karaming kakainin natin eh. Good morning, good morning. Idol, oh. Kalambot niya. Ito yung itlog, Rudy Boy. Mahit, Rudy Boy.
Sarap. Ano to? Ang sarap, ang fresh.
Mga idol, taga ibang bansa po yan. Tinikman yung tilapiyang napakasarap na. Ayan. Ayan, sir, mga idol, ito. Mag-ano muna ako ng bawang. Bawang muna, tsaka yan, olive oil, yan. Good morning, good morning. Hindi po kasi mag-aano sa butter yung bawang eh. Kaya mantika muna ng olive oil bago natin lagyan ng butter. Palutuin muna yung bawang. Pagkaluto na po yung bawang. Ayan. So, ayan, bawang.
Yun lang.
Oyster sauce, yan. Oyster sauce lang yan, mga idol. Ano na yung maliit na hipon, yan, oh. Maliit na hipon, mga idol. Sibuyas tsaka sili, mga idol, yan. Natin yung dalawang lobster. Binili ng anak ko yung ang bango nito, mga idol. Lobster, lobster. Lalagyan mo ng mas, ano na, maganda to. Lalagyan mo ng harina. Ano yung lagyan ng harina? Hindi, yung sa ano? Flour, flour. O, flour ba? Hindi, pagka parang pinirito mo nun, mag, ano siya. Ha? Flour, yan, oh. Clear naman ako, oh. Lobster, binili naman ako sa, ano lugar yan?
Dingalan, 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 no? Natin yung dalawang lobster. Binili ng anak ko yung ang bango nito, mga idol. Lobster, lobster. Lalagyan mo ng mas, ano na, maganda to. Lalagyan mo ng harina. Ano yung lagyan ng harina? Hindi, yung sa ano? Flour, flour. O, flour ba? Hindi, pagka parang pinirito mo nun, ano siya. Ha? Flour, yan, oh. Flour naman ako, oh. Lobster, binili naman ako sa, ano yung lugar yan? Dingalan, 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 oh. Ito, binili po ako ng lobster nung anak ko. Inuto ko yan. Wow. Wow. Sarap niya. Sobra. Ito, kanin ito. Ito mo. Sobrang sarap niya, mga idol. Sarap niya. Yan niya na, bitawan niya na mga ilan yan. Sige, sige, ila, ila, ila. Sige, mga may 500 yan, ano? Ayan, mga idol, tilapia walang kamatayan. Good morning, good morning.